Guys, good evening, guys. Ayan, nagplansya ta, guys. Tapos, guys, wala sila diri, guys. So, wala sila diri ni hapon. Then, wala po sila diri nag-lunch. So, na nakaplansya ko. Duha na ka basket ako na plansya. Susunod na pa joy duha. Yan. Tapos, nakahuman ako og duha. Yan siya, guys. Duha, duha. <laughs> Tapos na pa siya duha, guys. Tabang mga langit. So, ayan. Mga akong naplansya. And then, here also. Ayan na siya hinang. So, duha na lang gid, guys. Tapos, nagdala ko shy. Nagluto ko shy, guys, para late na gyapon ko matulog kay para muhuman-human ako nakaplansya kay ugma na trabaho akong among babae pang magabi siya ugma. So ayan, ang atong omega nga haplas atong bariko sa tayo na siya, tapos na ako'y tubig dala, then shy. So karon tad guys, magundang ko kay mag ano ko mag inom kog shy. Then para dili ta antukon niya ba.
The next day.
Good evening, guys. Na, nara kong alaga dari oh. Paggabi ida ang trabaho sa akong among babae niya. Kamera diri nabilin. Gihurot ang gatas. Alas 9 na day 3 sa gabi, guys. Battle sa akong alaga. Na, nara ay yarang gihurot ang kuan. Number 7 nga gatas. So natug. <laughs> Gihurot na niya. Alas 9 kinakaron kapin. Alas 9 na ko na siya gipadutoy tapos ang duha po ako na sa gipatulog kay may klase ugma. Ugma is Monday. So ganina di ay naka-eskwela na to akong alaga nga ikaduha o katong kamagwangan dito naging semana tunga ra gito siya sa kaadlaw naka-eskwela tapos iuli. Tapos wala, tunga ra sa adlaw siya tong naging semana naka-eskwela kay gilantaan lagi sila tulo nagsunod-sunod ba. Tapos kani gabi gipainom ko ni kaisa tambal. Gipanggabi man gyapon trabaho sa akong amo gabi babae. Ayan. Tapos ugma sayo na pud ta magmata kay kuan klase lagi. Nya bintaha kay na may kanang pan gipalit sa akong amo gahapon ay sa among lalaki ay sa siya niadto sa trabaho sa Muscat ba, so naay pan. Tapos gay na pong buntag, bintaha jud kung naay pan nga pinalit daan ba sa gawas kay kuan balag malitlit na kog mata sa buntag ba kay syempre magbilar ba ako aning isa kay bisan magmata-mata. Labi na nga na siya gibati ka sig hilak-hilak. Hoy, gihulog na nimo. <laughs> Tapos gabi eh gani ako na siyang giabay mga alas 2 sa gabi eh, giabay na ako siya kay ay kadlawon kay tiyabaw-tiyabaw niya. Pag abay na ako akong gigakos siya, nakatugo pod siya balik kung mag-inom og gatas.
Hoy, unsa man mo ikuha oy? Give me. Kugihan kaayo. Bisag mo yang ikuha. <laughs> Para kuan sa scarf. Come here, habibi. So, mga na lang na akong planchahon. Mga na akong planchahon na bilin, guys. So, mga na lang na. Mga disdasya na nabilin. Tapos ganina, alas 5 nang labas at ko naman kulang-kulang alas 8. Tapos sabihin sa kugluto pa ni hapon. Binta kaya among giluto ganina is akong giluto paluto sa akong amo cross ra. So, tapos naman ko'y bahaw nga kuan, tapos nagfasting man akong among babae. So, yan guys. <laughs> Akong mata kay katulog na. Ganina sa hapon nakatuog ko kay mulagi na bilar lagi gabi sa bata niya. Sig mata-mata. <laughs> Itong duha ko natug na. <laughs> Di magpabiya. Come here. Kala, we will check up doon sa ano. Silipon na ito pa matulog na ba? Ha? Hello everyone. Akong breakfast is sandwich hotdog. Yan. Wala na pipino kaya marami siya akong ibutang. Tapos butangan ako og sauce. Kani siya. Dayon, shy, shy, shy. Yan, tulog na akong among babae. Tapos akong mga alaga, nakalakaw na sila. Tapos karon nakamanaw ka manghinlo ko mientras tulog pa akong alaga. Tapos human magluto na sad sa paniudto. Yan, kaon everyone. Kaon. Sa inyong pamahaw. Og kamatis. Nay kamatis ko. Kung may pipino na lang butang gulay. Kaon. Hapit na maulan ang kambras akong alaga. Ang kambras atong gahapon. Ay, ito sang gabi pa di. Ang first gabi sa duty sa akong among babae. Pag ilis na ako sa iya ba, kasi naman siya tiyabo kay katulgon na ba. Yan kambras. <laughs> Gising na si alaga, guys. Yan ay. Nagising-gising na. <laughs> Basta gani mag-video ko kay magkatawa ni siya kay gusto ba siya mo tan-aw. So karon magluto na ko, igo pud ba nga naka come. Igo pud nga naka man ako panghinlo ni mata sad siya, pero sa taas wala or ka panghinlo sa taas nang ako mga sagbot. Man akong gilabhan gabi eh. Ayan siya, daghan kay kog basura, guys. Oh. Ting sa man ito ra. Labay na ko na niya. Puli na ni siya, guys, sa atong birthday sa akong alaga, bago na ni siya.
Yan siya. Puli na na siya kay katong pag-birthday sa akong alaga kanit diri dahan kay nagtanom niya na nga tamak-tamakan, basta na nga bali. Yan siya, oh. Ayan oh, gumamila. Namulak na siya kaduha. Tapos naa na po'y bag-o ay. Iyon. Kuan ta, guys, nag-slice kog onion og maghinlo ko og ahos. Yan si alaga. Nagkamakatak-ang nako makaon ko ano niya. Yan na ako pakanon kay nag-inom ko na gatas ganina pag lakaw sa akong duha ka alaga ba. Kay ni mata man sa din kay nabuntag sayo. Ya, na diri sunod-sunod. Ya, kabalo na na siya mga bre ng mga kabinet-kabinet dira. Play ni akong cellphone, guys. Ako sa taga Apple kay nagtiyabaw-tiyabaw naman. Akong ibutang diri sa walker para diri sa makapangabre ng mga kabinet ba, tapos magluto ko pa ni udto, tapos ipa-play na ko siya aning Baby Shark. <laughs> Mao na yung paborito. Baby Shark, Baby Shark. Taan! Wala. Sige ba, guys. Bye bye kay magluto na ko, guys. Alas 10:30 na. Dali ra kasi oras.